Ay, ako'y nananawagan kay Pangulong Marcos sa kanyang mga legal advisors na sana naman ay huwag ituloy ang sinasabing paglagda at ipagpatuloy natin ang halalan sapagkat iyan ang hinihingi ng taong bayan. Na kung pag-iisipin natin mabuti, mukhang hindi na pag-aralang mabuti ang nasabing panukalang batas. Kasi yung sa darating na halalan na sinasabi nilang first Monday ng November, eh yan ay November 2, Aljo, ano? At November 2, alam naman natin All Souls Day yan. Yan ay araw na kung saan tayong mga Pilipino ay nagpupunta sa mga sementeryo para gunitain ang ating mga kababayan, ating mga kaibigan, kamag-anak na namatay.
Opo.
Sagradong araw yan. Ay doon mo hahaluan ng politika.